Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon. At syempre, mamimigay na po tayo ng mga lucky numbers ngayon. Ayan po, syempre, ibibigay po natin ang mga 2-digit. Tatlo yan ha, 3-digit. 3 digit, tatlo yan ha. 4 digit, tatlo din yan. Syempre, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers po para sa masusugid nating mga followers na talaga nag-aabang sa atin araw-araw. Talaga namang sa ginawa naman ng Poong Maykapal na araw-araw ka nag-aabang, ay abay, kami po ay walang sawa naman magbibigay po sa inyo. At sa mga naniniwala po sa amin, abay, ang mga lucky numbers namin ito talagang inaabang at legit na legit naman po talagang may napapanalo tayo. Kung bago ka dito, magbasa ka ng mga comments at nakikita niyo pinopost natin yung ibang mga nananalo. Kasi yung iba ayaw po nila. For private reason daw po, ayaw po nilang ipapost. Lalo na po yung mga big amount na mga napapanalo natin, ayaw po nilang ipapost. Kaya kung ako sa inyo, kung gusto mong matry ang aming private consultation, baka dito ka swertihin, magpa-member ka na. Make sure po bago kayo magpa-member, makakausap niyo ako. Kasi po, marami pong gumagaya sa atin, huwag po kayo magpapaloko. Okay, dapat legit na makakausap niyo ako para sure na sure po tayong dalawa ang magkausap. Ayan po, ang lucky numbers namin, libre, wala pong bayad mula umaga, tanghali, hapon, gabi, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. Yung mga nagpapakode po dyan, lalong-lalo na sa abroad. Okay, kung ready ka na at ready na rin ako, halika na, tara mamigay na po tayo. Kunin mo na mga lucky numbers ngayon pong hapon. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, kaya eto na, hindi na natin patatagalin ang mga lucky numbers nyo. Kunin mo na at ilista mo na para po sa inyong lahat ito. Umpisahan po natin sa 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 1 at number 22. At ang isa pa, number 18 at number 5. At ang pangatlo po, number 6 at number 14. Ayan po ang pangatlo. Siyempre, isusunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 3, number 8, at number 9. Siyempre, ang pangalawa po, number 7, number 2, at number 2. At ang pangatlo po, number 8, number 4, at number 0. Ayan po mga kalaki, tandaan nyo po ang 2-digit at 3-digit lucky numbers natin. Inirarambol po yan kung gusto nyo para mabaliktad man po ay may panalo pa rin po tayo. Pati po ang 4-digit mga kalaki, irambol din po nyo kung gusto nyo. Kung ayaw nyo po, wala naman pong pilitan. Okay, so eto na. Kunin mo na ang 4-digit lucky numbers, ilista mo na. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 5, number 0, number 2, at number 1. At ang pangalawa po, number 8, number 3, number 3, at number 7. At ang pangatlo po, number 6, number 4, number 1, at number 9. Ayan mga kalaki, kumpleto na ang 3-digit, 4-digit, at 2-digit lucky numbers. Takbo na sa suki nyong outlet. Make sure po na nakarambol. Bago po natin ibigay ang 5-digit at 6-digit lucky numbers sa mga bago po sa aming mga Facebook na mga nanonood, naghahanap ng mga tips at idea araw-araw, hanapin lamang po sa Facebook nyo ang Red Parunquin, yung meron pong 316,000 followers. Yun po, i-follow nyo po kami doon para po legit na legit na kami po yun. At meron din po kaming YouTube, 16,000 followers. Tandaan niyo po yung mga binabanggit ko mga followers, ha, yun po ang mga ipapollow nyo mga account. Kasi yung ibang account, hindi po kami ginagaya po kami yun eh, para hindi po kayo maligaw. Okay, at meron din po kaming TikTok. Ang TikTok namin ay 414,000 followers. May second account po kami, Aris Gatchalian. At Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po ako, na may picture po namin ni Lola Carmen, na meron na po kaming 50,000 followers. Doon po sa mga nabanggit kong account, doon po kayo pwedeng mag-follow, mag-request, mag-send at mag-comments po na gusto nyo ng lucky numbers. Pag nabasa ko po yan, na kayo po ay nag-heart, nagko-comment, nag-share ng video, nagka-copy link, abay, re-replyan ko agad kayo ng lucky numbers na gusto nyo. Di ba? Ganun lang kasimple. Libre yun, walang bayad. Kaya dapat galaw-galaw din naman tayo. Huwag naman tayong tamarin. Siyempre, ay, i-heart ko nga to si Sir Red. Ay, mag-comment nga ako na mag-comment. Kasi pag isang comment lang, hindi ko mapapansin sa daming nagko-comment. Ay, i-share ko nga tong video niya. O pag na-check ko yon, may libreng code ka na kahit hindi ka pa magpa-member ng private consultation, bibigyan kita. Okay, at sa mga member po ng private consultation dyan, good luck po. Maraming salamat po. Tututukan ko po kayo para sa inyong mga lucky code. Kaya ikaw, kung interesado ka, PM ka na sa messenger ko, tatawagan kita para legit na ako mismo, kakausapin kita. Okay, so eto na po mga kalaki, ang mga 5-digit lucky numbers. Ngayon pong alas 5 ng hapon, kunin mo na. Number 10, number 25, number 30, number 17, at number 34. At ang isa pa po, number 23, number 12, number 16, number 18, at number 36. Ayan po mga kalaki. So, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, syempre, ang 6-digit lucky numbers natin, pwede po rito ang 642, 45, 48, 49, 55, at 658, 6-digit lucky numbers. Kaya kung ready ka na, talagang gusto mo nang manalo, abe ako rin, ang lalaki na talaga ng mga prize.
Ang lalaki, nakakalula. Kaya eto na po, kunin mo na ang 6-digit lucky numbers ngayon po ang hapon ng 5 p.m. Number 17, number 28, number 16, number 37, number 40, at number 2. At ito pa po ang isa, number 25, number 8, number 29, number 36, number 32, at number 7. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ngayong hapon. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po ang lucky numbers namin aalagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang shout out time. Shout out po sa anong lugar yan? Ayan, shout out po tayo sa Legazpi City, Albay. Uy, hello, Bicol yan, di ba? Hello po sa mga taga Legazpi City po. Maraming salamat po kay Ma'am Melissa Abenojar. Ma'am Melissa Abenojar, maraming salamat po sa inyo. Happy birthday. Uy, birthday pala niya. Happy birthday po. Padadalhan kita ng lucky numbers libre po. Ayan po mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin talagang inaabangan nyo. Kung birthday mo, sabihin mo lang sa akin, bibigyan kita ng mga lucky numbers po. Sa mga hindi ko po nare-replyin, pasensya po, napakadami po talaga nagme-message. Pero wait, wait lang po kayo ha. Wait, wait at talagang tututukan ko rin po kayo. Pasensya, mag-isa lang po talaga ako nagbabasa ng mga comments niyo po. Kaya nga, no ospital ako, kababasa hanggang madaling araw, nagbabasa ako, kakalok. Kasi gusto ko manalo kayong lahat. Kaya mga kalaki, eto rin po, shout out po sa toda po ng tricycle dito po sa Balanga, Bataan. Uy! Balanga, Bataan. Hello po sa inyo dyan. Maganda dalaw talaga ang dagat dyan, ano, malinis. Eto mga kalaki, tutok-tutok na po ngayong hapon. Takbo na sa suki yung outlet. Make sure po ingat-ingat sa ating pagtaya. At syempre, good luck po ang gusto po namin. Swertehin ka ngayong Ber months. Maligayang Pasko po. Advance!